Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging matagumpay ang selebrasyon ng ika eighty-eight Araw ng Davao. Balikan natin ang ilan sa mga naging highlight nito sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Naging matagumpay ang selebrasyon ng ika eighty-eighth Araw ng Davao. Kabilang sa mga naging highlight ng selebrasyon ang Rondal Sayaw na nagpakita sa yaman ng kultura ng Pilipinas sa pamamagitan ng tradisyonal na sayaw. Hinarana naman ng isang tanyag na choral group sa Davao City ang mga Dabawenyo sa inilunsad na Kundiman at Harana sa Araw ng Davao. Nakisaya rin ang mga Dabawenyo sa ginanap na Araw ng Davao sa distrito. Kinilala at binigyang halaga rin sa selebrasyon ang kontribusyon ng bawat empleyado sa lokal na pamahalaan sa lungsod sa pamamagitan ng Araw ng mga Empleyado. Nakising along din ang mga daang-daang Dabawenyo sa ginanap na Konsyerto Dabawenyo kung saan tampok ang mga musika ng ilan sa pinakakilala na original Filipino music o O P M artist sa bansa. Pinusuan naman ng maraming Dabawenyo ang bagong mutya ng Davao Queens. Nilahukan naman ng maraming Dabawenyo ang Parada Dabawenyo. Sa opisyal na datos, mahigit four hundred contingents na binubuo ng mahigit dalawampu't libong mga individual mula sa iba't ibang sektor ang lumahok sa taunang parada. Naging daan din ng parada upang ipakita ng mga Dabawenyo ang tunay na kahulugan ng pagkakaisa sa pamamagitan ng Solidarity Walk bilang panawagan upang maibalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ngayon nasa Hague, Netherlands. Dala ng mga Dabawenyo ang mga posters na may larawan ng dating Pangulo. Kabilang sa mga dumalo nito ay si Rodel mula sa Barangay Ilang.
Isa ni sa amoang pakiisa sa panawagan namo nga ma-bring home si F P R R D. Kapwa Dabawenyo dapat jud na kuanta magkahiusa ta kay na we are not Filipino for nothing.
Nakiisa rin sa selebrasyon ang mga taga-Barangay seventy-six A.
Para sa Dabawenyos, be strong. Karon ang panahon nga ampo gyud ta para kay P R R D sa iyang health dito sa The Hague, no?
Mister President, hopefully na makabalik ka na as soon as possible. Kailangan ka dito sa Davao, kailangan ka sa mga tao ng Davao.
Ta makauli na siya puhon. Wala pa yung birthday kay Loy kaayo.
Sa reported Davao City Police, mapayapa at walang naitalang krimen sa pagtatapos ng Araw ng Davao. Ako si Maribeth Tadlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.